Iba talaga pag sa alkansya tayo nag-iipon ng pera. So ito na nga, mga mare, buo na talaga ang loob ko na mag-ipon na ng pera. Kaya bumili na ako ng bagong alkansya. May alkansya naman ako dati, kaso lang binasag ko. Ayun, hindi na magagamit. Kaya ito, naghanap talaga ako ng kakaibang alkansya, yung pwede i-separate yung paper bills at coins. At syempre, yung magagamit ko pa rin kahit hindi ko basagin. Pinalagyan ko pa nga ito ng name ko, mga mare, kasi pwede ka din magpa-personalize sa kanila. O diba, ang ganda. Sobrang nagustuhan ko talaga ito. At isa pa, hindi ito mabigat kasi it's made of wood and acrylic glass. At ang mas nagustuhan ko dito, it's pwede natin i-separate yung paper bills at coins. So dito sa itaas ang lagayan ng paper bills. Kaya eto, 100 bills muna yung nilagay ko kasi wala pa akong pera. At dito naman sa ibaba yung mga coins. So ang mga ilalagay ko dito is yung mga tag 20 pesos na coins. Mahilig talaga ako mag-ipon ng ganitong coins. Kayo rin ba? So if ever kailangan mo na itong pera sa alkansya mo, no need mo na itong basagin. Dahil nakatornilyo naman ito, guys, kaya pwede mo siyang i-open kahit hindi mo basagin. Pero baka sabihin nyo naman na useless lang itong alkansya na to kasi na-open. Well, it's up to you na talaga yan, guys, kung meron kayong disiplina sa pera. O siya, kung bet nyo rin ito, ilagay ko na lang ang shop link sa yellow basket or sa comment section.